Ayan, magandang hapon mga kababayan. May kinausap tayo mga estudyante ata ito. Estudyante po kayo ma'am na?
Yes po.
Ayan. Eh mga kababayan, magandang ar- araw sa inyo. Ngayon yung episode eighty-one natin, ibibigay natin sa mga taga-Capiz. Ayan. O J T daw sila dito sa Maynila. Ngayon, kinausap natin para mabidyoan sila. Ayan. Siyempre, ano natin, i-interview natin tong mga magaganda na to. Kasi sabi nila kanina magaganda sila. <laughs>
Ano ganito nga?
Oh, ito si ate nakasalamin, maganda. Oh, anong pangalan mo ate?
Angela po.
Angela
Cruz.
Cruz. Ayan, si ating isa.
Si Rose Pearl Jestro po.
Ayan, no. Estudyante kayo ng nursing, eh, na?
Yes po.
Opo.
Oo. Ngayon, nasa episode eighty-one kayo. Bahagi kayo ng free ride ni Kuya. Wala kayong bayad sa taxi.
Wow!
<laughs> Sige po.
<laughs> Thank you po.
Oh, totoo yan.
Bongga.
And
O, ate, pwede niyong i-shoutout yung mga ano, taga-lugar niyo.
Angela, go.
<laughs> Sige, sige, sige.
<laughs> For the free ride, for the free ride. <laughs>
Shout out po sa taga Saint Anthony. Hello po.
Yes.
Ayun.
Go Pearl, go!
Shout out po sa mga ano, sa mga taga Sacri. Hello guys. <laughs>
Ayan. Mga ate, anong masasabi nyo dahil nasa free ride kayo?
Sobrang saya po. Kasi tipid mo. <laughs>
<laughs>
Naka free ride po.
Ayan. And mga kababayan, sila ngayon ang bahagi ng free ride ni Kuya. At ito naman yung... Bali, paano yun? Nag-ano lang kayo dito? Nag, nagdo-dorm?
Opo, opo.
Opo.
O, ayan, nakatulong tayo kahit pangkape sa kanila dahil free ride sila.
Ay, salamat po kuya.
Thank you
Pang Baguio
Ngayon,
po.
tomorrow. <laughs>
oo, sila ngayon ang ano natin, binigyan ng free ride mga kababayan. Ilan taon na pala si Madam?
twenty-one.
Ah, twenty-one din.
twenty-one, si, si ay, parehas kayo twenty-one?
Yes po.
Opo.
O, il, may boyfriend wala?
Meron po, meron.
Meron. Ayun, yun ang maganda. Si ate, si ate, ito.
It's complicated.
O ba? Bakit may, ba't complicated?
Wala pa pong label.
Ah, ayaw ni, ayaw ni mama, ayaw ni papa.
Hindi naman po.
Wala lang pong label. Mas masaya po yun eh, may thrill. <laughs> Joke.
Aba, galing. Pero ate, isa lang ang ano ni kuya, no? Tapusin yung pag-aaral nyo para, oo.
Yes, for the R N twenty twenty-five.
Hindi naman yan makukuha ng magulang nyo yung natututunan nyo sa pag-aaral.
<laughs>
Yes.
At sa hangad lang ni kuya, marating nyo yung goal nyo, yung pangarap nyo sa buhay.
Ay, thank you, kuya.
Thank you po.
Kaya pwede nyo kumustahin yung mga taga, taga sa inyo habang hindi kayo nakakauwi ng probinsya. Itatag nyo na lang to, makikita kayo lahat doon sa inyo.
<laughs>
Diba? I-upload ko to bukas.
Oh, God.
Hindi, pag-upload ko nito, tingnan nyo ang oras mga alauna, alas dos, nasa ano na kayo.
Nasa
Nasa YouTube na po
Nasa
YouTube na.
kami.
YouTube na kayo.
<laughs> Hindi na i, ano na i-voucher si kuya.
Oo.
Ano?
Pa-subscribe.
Ah, i-follow niyo po si Kuya sa YouTube.
Oo. Hindi, ganito na lang. Yung video na to, itatag, i-share nyo na lang sa friend nyo.
Okay po.
Sige po.
Na naging bahagi kayo na magugulat kayo, may libreng sakay pala sa taxi, ano.
Free ride. <laughs>
Ah, diba?
<laughs>
Swerte nyo dahil sa lum-, ano, swerte nyo lumapit kayo sa akin dahil kung ibang sumakay, kung sa iba kayo, baka
For the content pala.
Hindi po kami.
tagain pa kayo. Diba?
Yes po.
Ilang buwan na kayo sa Maynila?
Isa pa lang po.
Isang buwan.
Ah, one month lang. Tapos, kailan natapos nyo ngayon, ah?
Opo.
Opo.
Tapos babalik na kayo ng ano?
Hindi, may...
Meron pa po kaming tour sa Baguio na
Hmm.
Wow, sana all may tour.
<laughs> naka-include po kasi yun sa binayaran namin. Then after po nun, two days lang kami sa Baguio.
Ah.
Then uuwi din po kami sa Manila.
It, ah, ito mga kababayan, itong nabigyan ko ng libreng sakay.
<laughs>
Ano to, hindi to masasabi natin dumayo sila sa Maynila. Hindi ito, ano, hindi ito masasabi natin na mahirap sa probinsya.
Hindi naman po, sakto lang po.
Pero si Kuya walang pinipili sa libreng sakay.
Yay!
O, diba? Basta nakasakay kayo kay Kuya, pag time ng libre sakay, ibibigay sa inyo yan.
<laughs> Thank you po, Kuya.
Ayan.
I-voucher sige. Sa mga taga-Roxas po.
Eh, sige, shoutout nyo yung ano, mahaba pa naman yan eh.
Sa, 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 <laughs> sa mga taga-Roxas City po dyan, subscribe nyo po Taxi Vlog sa YouTube.
Ay,
Yan.
Ayan.
yes po.
Para magi maraming mga subscribers si Kuya.
Para malaman, para malaman ko kayo bukas, ay ano, pag-upload ko nito, hindi po.
I-like po namin.
Mag-like kayo tapos, bahala na kayo kung i-share nyo. Message kayo para alam natin.
Okay po. Sige po.
O, na nakita nyo na yung sarili nyo. Kaya ganda nyo na yung pag-shoutout nyo sa mga kababayan nyo.
May ano ba?
Sige po, sige, okay lang.
Shout out po kay Jodeline Catalan.
Hi, Jo! Ay, na kami di.
<laughs>
Si
Si Cutie Bird.
<laughs>
Jenny, si Jenny Valdez,
Jenny Faith Valdez, Irene, ano? Irene.
Marie Hidor, and Alay.
Kay Kate, Alayna, kamusta kayo dyan sa dorm? <laughs> May makasama din kami kasi kuya dun sa dorm na naiwan.
Ah, hindi lang kayo ng mga magkababayan.
Mm.
Marami rin pala kayo.
Marami kaming batch ngayon, parang one hundred twenty-eight.
Opo.
Ulo, ang dami.
twenty-eight?
Yes.
O, biruin mo na. Sa dami nyo, nakachamba pa kayo dito na.
<laughs> Kaya nga po.
Diba? Bali itong video nyo, ano to, parang history ng sarili nyo kasi bibihira lang naman no yung ganito.
Oo nga.
O, diba?
Oo nga.
History nyo to dahil hindi naman tayo magkakakilala. Ayan mga kababayan, baka sabihin nyo, kakilala ko yung binibigyan ko ng libreng sakay. Usually, hindi nila kilala, hindi ko rin sila kilala, hindi, hindi rin nila ako kilala. Ayan. Proud ako sa magulang ng mga to dahil talaga namang sana marating nyo yung goal nyo, yung pangarap nyo sa buhay mga ate, no?
Yes po. Thank you po.
Bago asawa, trabaho muna, tapusin nyo muna yung pag-aaral.
Yes.
Yun. Malay nyo, magkita tayo, ako ang pasyente nyo.
<laughs> Wag naman po sana sa ganung paraan.
Kasi matanda na ako eh.
Pero wag naman po sana sa ganung paraan.
Oh, may mara, makik-, makikita nyo dyan yung video ko, mayroon dyan din mga nag-intern ng mga nursing na nabidyohan ko din, nabigyan ko din ng libreng sakay.
Malay niyo po kuya, magkita-kita pa po tayo dito.
Sana
Kasi,
bago pa ma, eh, makilala na, bago mapumutok ang mga video natin, sana naka, nasa trabaho na kayo pa.
<laughs>
yes po.
Mag-trending.
Oh, yun lang ang hangad ko, yung mga ano, yung marat, marating nyo yung ano. Saan kayo dito banda?
Dito po sa sa center.
Doon sa may Fray Juan po.
Saan ba yan?
Sa doon, sa...
Yan.
Diretso lang tayo.
Oo, oo po.
Opo.
Ayan. Ayan mga kababayan, malapit na sila. Ayan, ito nandito kami. Baka sabihin nyo, hindi kami natakbo. Ayan.
<laughs>
Ito, hospital ng San Juan de Dios.
Opo.
Ayan.
Yes. Dito po kami din nag-duty. Then nag
Ah, di, dito rin kayo lahat?
Opo.
Yes. Hindi po, meron, nag-duty po kami sa mental hospital. Then nag-duty din po kami sa then sa
Kami sa Hospicio de San Jose.
Ah, kumbaga, ano, roving kayo ikot
orthopedic.
Opo.
sa lahat.
Sa Philippine Orthopedic Center.
Ayan, pa pag-igihan nyo. Oh, maganda dun sa orthopedic, matututo kayo magdugtong ng buto.
Ah! Ah, <laughs> Diyos ko.
Dito lang po kuya.
Ito lang po, kuya.
Saglit lang ha, tatabi natin ha.
Ah, sige po.
Ayan, sige, huling ano nyo sa pag ano.
Hi po. Bye-bye po.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Subscribe to this channel po.
Okay, ayan, sige.
Bye-bye.
Thank you,
Thank you,
Bye-bye.
Kuya!
Kuya.
God bless!
God bless po. Sana po.
Ingat kayo ha, ingat kayo, ingat.
Yes po.
Okay.
Thank you po.
Thank you, Kuya!
Sige.
Free ride. <laughs>
Bukas abangan niya.
<laughs> Thank you po.
Ah. Ayan mga kabayan, mga taga Roxas City, sila ngayon na, sila ang nabigyan ni Kuya ng libreng sakay. Shoutout sa mga taga Roxas City at God bless sa inyo lahat at saka kayo mga ate. Sana maano nyo yung pag-aaral nyo, matapos nyo, marating nyo yung pangarap, marating nyo yung pangarap nyo. Yun lamang mga kababayan, maraming maraming salamat at pa ano, pa-support na lang sa video namin, pa-share na lang. Kung kung pipili, pa-subscribe na din. Bye-bye po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat.